Nalaman nga ni Danaya na nasa mabuting kalagayan pala ang kanyang anak na si Terra, kaya naman siya itong tuwa sapagkat si Terra ang natitirang pag-asa. At dahil doon, malaking pag-asa ang nananatili sa kanila. Kahit nga sila ay nakaptured nitong si Mitena, ay punong-puno pa rin sila ng pag-asa. Balang araw ay makakalaya din sila sa tulungan ni Terra at sa tulong din ni Pirena. Itinanong nga nitong si Alena kung nakita ni Danaya sa kanyang panaginip si Pirena, ngunit hindi, sapagkat hindi pa sila nagkikita at hanggang ngayon din ay hindi pa nagigising itong si Pirena. Natulog ng mahimbing itong si Pirena sapagkat ginamitan din siya ng engkantasyon. Naawa sa kanya ang kanyang kapatid na si Amihan, kaya naman siya ay pinatulog upang sa ganun mabawasan ang sakit at makontrol ang kanyang emosyon. Maasa ito na magigising din balang araw. Sa tulog niya ay makikita niya ang nawawalang Hadea. Nang sa ganun, siya ang kukupkup nito at tuturuan niya sa lahat ng alam niya tungkol sa Encantadia. Tuturuan din niya ito kung paano makipaglaban at sanay ng husto bago dalhin sa Encantadia. Kaya naman ang mga sangre ay sabay-sabay na nanalangin. Pag-asa ang hatid nila. At humihingi sila ng saklolo kay Emre na tulungan na gisingin na nga itong si Pirena at bigyan ng daan para sila na nga ay magkita dahil sila na lang ang natitirang pag-asa para sa Encantadia. Oras na na para silang dalawa ay magtagpo. Oras na din na si Pirena ay bumangon sa napakahabang pagtulog nito sa loob ng dalawang taon. Kaya guys, kung excited na rin kayo na magkita na nga itong si Terra at itong si Pirena para tuluyan nga niya itong maturuan at tuluyan niyang madala sa Encantadia para harapin na nga itong si Mitena. Guys, huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking YouTube channel. Thank you!